Hello. Ayan. Nagluluto ako ng gata, gatang dilis. Lalagyan ko to ng gata, then sasawgan ko ng talbos ng kamoteng kahoy. Ayan. So, ganito yung buhay kapag ka nasa probinsya. O kung ano yung meron, yun ang pagtitiisan natin. Hello guys, good morning. Ayan, so it's another day today, and today is February 10, ayan, 2024. And now I am preparing for my lunch. Ayan, so pakita ko sa inyo yung piniprepare ko. Ayan, so ano yan, gatang talbos ng kamote na merong sahog na dilis. Ayan, hindi ko napakita sa inyo yung pagpe-prepare ko, no? Kasi ngayon ko lang naisipan na i-video. Ayan. So, hinihintay natin siyang kumulo. Actually, ang naggisa muna ako ng sibuyas, bawang, tsaka luya. And then, naglagay tayo ng dilis. Then, after ng dilis, ito ng gata. Pantayin lang natin siyang kumulo. Then, pagka kumulo na, lalagyan na natin ng pampalasa. So, hintay-hintay lang kayo. Okay. So, actually, ano to, laing to, pero ang gamit nating dahon, hindi dahon ng gabi, kundi dahon ng talbos ng kamote. So, dito sa Bicol, pwedeng gamitin yung talbos ng kamote, kamoteng kahoy ah, hindi talbos ng kamote, hindi yon. Talbos ng kamoteng kahoy. Yan. Ngayon ko lang din nalaman na pwede palang gamitin na substitute yung laing, yung dahon ng gabi dun sa talbos ng kamote. Yung iba nga dito ang ginagamit yung dahon ng lubi-lubi. Pwede rin pala yung kumbaga ilaing substitute sa dahon ng gabi. Pasensya na, sinisipon ako kasi sobrang lamig dito. Nung isang Gabi, ayun, oo, isang madaling araw. Kasi ano eh, nagkaroon ng announcement na ang buong city daw ay pati province ay magkakaroon ng brownout. So nagising ako maaga since na ang gamit kong lutuan ay electric. Ayan, medyo kumukulo na siya. So nagsaing ako. Paglabas ko ng madaling araw, yung sa sobrang lamig, yung aking bibig, no, naglalabas ng usok. Natuwa naman ako, akala ko nasa ano ko, nasa Baguio ko. Kasi yun lang sa Baguio yung maano mo na. At saka siyempre sa ano, sa Tagaytay kapag ka nasa People's Park ka. Pagka madaling araw. Yan. So kumukulo na yung ating ano, gata. Lalagyan na natin siya ng panimpla. Ito yung asin. Ayan, asin. And asukal. Lagyan natin asukal ito, konti. Ayan. Isa pa, konti pa. Para ang malasahan mo yung tamis. Tamis na maalat ng ano, ng dilis. At syempre, hindi, parang di masarap pagka di ka gumamit ng ano, ng betsin, no? Ayan. Ayan. So dahil kumukulo na siya, ilalagay na natin paunti-unti yung ating talbos ng kamuting kahoy. Ayan. Tapos hahayaan na natin siyang kumulo ng kumulo hanggang sa maluto yung kamuting kahoy. Then mamaya, ano-ano natin, lalasahan kung sakto na ba yung lasa. Tsaka natin lalagyan pag nakahanap tayo ng ano, ng sili. Lagyan natin ng sili, masarap yun. Alam mo ako nung dati, hindi ko makalimutan nung nanliligaw ako sa asawa ko.
Tinest ako ng biyenan kong lalaki kung okay sa akin yung mga delicacies dito sa Bicol. Alam mo ginawa? Nagluto ng Bicol Express. Yung Bicol Express na ginawa niya, talaga naman. 1 kilo ng siling green. Tapos, gata. Walang sahog na baboy or something kahit na ano. Yun lang. Siyempre may luya, may bawang, may sibuyas. Tinimplahan niya ng gano'n. Ayan. Eh, syempre, naliligo pa lang ako. So, kinakailangan pakita ko na kaya ko yung ano, yung anghang ng pagmamahal ng isang Bicolana. So, syempre, di naman ako nagpadaig. Kaya kain din ako. Tsaka isa pa, gutom na ako dun eh. Ayan. So, tignan nyo yung aking Bicol laing. Hintayin natin yung ano. Tignan. Ayan. So, nakulo pa lang siya. So, hintayin na lang natin siyang kumulo ng kumulo at maluto yung gulay na dahon ng talbos ng kamote. So, see ya! And so, ayan na nga, kakain na tayo. So, see you guys. Thank you so much. Bye-bye.